Andito po tayo ngayon sa Diamond Village at i-interviewin ko po ang pamilyang Lambino. Ayan po, naabutan ko silang naghahakot ng buhangin at dalawa po sila. At ito po yatang isang ito ay anak ni Tatay Lambino. Ay, pwede ba kayo ma-interview?
Bawal po. Bawal po.
<laughs> Okay lang ba sa inyo na magpagod para magawa yung ating bahay?
Bawal po.
Sagot na ng matino. Sir, pwede po kitang ma-interview?
Regarding saan po? Depende yung sa mga i-interview nyo.
Ano pong pakiramdam ninyo na parang unti-unti nang nabubuo ang inyong bahay?
Ano ito po, Diyos ko.
Ano po?
Medyo malungkot na masaya.
At bakit naman po?
Masaya kasi nabubuo na siya. Konting Kembot na lang.
Kimbot.
Okay na. Malungkot kasi nahurot ang among kwarta.
<laughs> Yan po talaga kasi sa kagustuhan po ng asawa niyo na maganda yung inyong mahigaan man lang ay kailangan po talaga na pagsikapan na magawa yaan.
Nakipag-alam.
Ano po sa palagay ninyo, mga ilang araw pa po yan bago po magawa itong inyo pong tinitirhan? Ay maganda pong lagyan niya ng aircon. Ano po baga? May balak po ba kayong lagyan niya ng aircon? Tatay?
Ako naman, misis.
Wag po kayong mag-alala at baka po may tumulong sa atin sa pagpagawa nitong inyong bahay. At baka po may mga netizen dyan na ano, maawa po sa inyo ay matulungan po kayo. At baka sakali po ako din po ay makapagbigay din kahit kapudyot.
Ayun na, parang vlog.
Yung mga tumutulong sa inyo po, tatay. Mga ano po ninyo yung mga
Mga batang hamog yan.
Mga tumutulong po sa inyo yan, apo po.
Mga batang hamog yan, ang pinakasweldo niyan, pakain lang.
<laughs> Ano po niyo yan, mga apo? Naman, tay, tay. Ano po, napagod po kayo ng todo? Ay, kawawa naman si tatay. Ay, hayaan niyo po, tay, at ano, hihingi po ako sa ano, sa mga marunong po tumulong at malay niyo po at matulungan kayo.
Naman pala eh.
Baka may maawa po sa inyong netizen. Mabuti naman po at tinutulungan kayo ng mga anak niyo. Ang sisipag naman po ng mga anak niyo, tay.
Love you, tay. Mahal na mahal ka. Nangako mo.
At baka po may nakapanood ay may makatulong man lang po sa inyo, tay. Ano pong nararamdaman niyo, tay?
Tay, ano po nararamdaman niyo? Napagod po ba kayo ng todo? Ah, ay sige po. At
Di mo kami tatanungin kung
paalam po namin sa mga marunong tumulong para po kahit paano ay mapabilis din naman ang tapos ng inyong ginagawang bahay. At para pong ano na ito, malapit na pong matapos, mga ilang araw na lamang po at sigurado itong tapos na. At finishing na lamang po, ano po? Finishing na lamang po, po ba?
Nandin.
Ko po, Tay, para pong yung bubong ninyo ay kulang pa. Ay. Ha? Bakit po? Kulang po yung inyong yero?
Wala pera?
Ha?
Wala na yung karwarta.
Ay, tulong!
Tay, ano po, bingi po.
Mabungol.
Tay.
Nahurot. Problema. Malungkot. Lonely. Ay nahurot man ang aming kwarta.
Ah, kaya po kayo malungkot dahil ano, ganun po ba? Ay wala pong problema dyan. Pag may nakapanood po na netizens, baka po mayroong magbigay sa inyo, ha, Tay? Huwag na po kayo mamroblema. Nag-inom po ba kayo, Tatay?
Mm. Tubig lang nainom ko. Soft drinks.
<laughs> Ah, akala ko po lasing kayo eh. Ay, alam ko na po. Baka po sa pagod. Kaya kayo nalasing ng pagod. Ay, joking naman po pala kayo, Tatay.
Nandin.
O paano po? Pagbalik ko po dito, sige po, Tay, at ano po, bukas babalik kami at baka po may kaunting tulong kaming madala. Ay, paano po, Tay?
Pahinga na.
Baka po bukas ay bumalik kami ng mga kasamahan ko at may dala po kaming kaunting tulong.
Oo. Oo.
O paano po?
Sige.
Hanggang dito na lamang po at ano po, asahan po ninyo na may tutulong sa inyo. Ha, Tay?
Sige, salamat po.